Ayan ang ating mga kasangkapan na gagamitin natin guys sa pag-bake ng cake. So dito natin lulutuin sa tasa guys. So ito yung harina natin guys, dalawang kutsara, asukal isang kutsara, kakao isang kutsara, baking uh, powder kalahating kutsarita, yung butter natin isang kutsara, yung milk natin ay tatlong kutsara. Kaya abangan guys. So ilagay natin yung harina guys. Lagay natin yung asukal, tapos yung kakao, tapos yung baking powder guys. Tapos i-ano muna natin, i-mix. I-mix natin bago natin ilagay yung butter at yung gatas. Yung butter guys, lagay na natin. Tapos yung gatas. Haluin natin guys. Kung mayroon ako chocolate guys, pwede din to lagyan natin sa ibabaw bago natin ilagay sa microwave. Ilagay na natin sa microwave ng one minute lang guys. Ayan, ilagay na natin. So ayan na guys yung finished product natin. Thank you for watching and see you my next video. Bye-bye!